What's up? Kung galing ka ng D R T at ayaw mong dumaan sa bayan ng Angat o proper ng Angat, ay meron akong ituturong daan sa'yo na ang lalabasan mo ay Norzagaray na. So sundan mo lang to. So pagtawid mo dito sa arko, kaliwa ka na kagad. Ganyan kasimple. Medyo hindi lang maganda yung daan dito pag tag-ulan. Eh medyo okay-okay naman ngayon dahil ah, ilang araw na rin bago umulan. So hindi lang pala ako yung nakakaalam na dito. Meron na rin nakakaalam ng daanan na to, pero eto, kagaya na ito, parang gipatrol. So etong tulay na to ay napakabago pa lang. Meron akong video dito na nagpalipad ako ng drone. Nasita pa ako, walang ya. <laughs> Sabi nung isang tao na gumagawa yata dito yon. Eh, tinatanong daw ng engineer bakit ako o anong ginagawa ko. Sabi ko, nagda-drone lang ako, wala naman akong ginagawang iba niya. Bawal daw, sabi nung engineer. Lang yang yan. <laughs> So, pinalipad ko pa rin yung drone. Eh, nandun na sa ere, wala naman akong ginagawang masama. Eh, bakit pa, ha? <laughs> So, eto ngayon, papakita ko sa inyo kung saan ang labas na itong bagong tulay na to. So, hindi na natin to paliparan ng drone dahil may drone shot na tayo dito. Although nung pinaliparan ko to, ay ginagawa pa lang. Pero okay na ngayon, no? Bagong bago. Ah, kasya dito ang tricycle. Aray ko, aray ko, lalim ng lubak. At maging four wheels. Ayan, pansin nyo, kasya ang four wheels. So dati kasi etong tulay na to, hinto tayo panandalian, ang mga sasakyan doon dumadaan, doon sa medyo mababang parte ng ilog na yun. Ito kasi medyo malalim na. So yung nangyayari, umiikot yung mga sasakyan doon, papunta doon, tas iikot doon. So meron tayong drone shot dito, pakita ko para makita nyo.
Makita nyo. Tapos eto, gawa na tong tulay na to. Napakabago. At eto yung kanyang signage tarpaulin. Concreting of Barangay Road Baybay Alternate Bridge, Barangay Baybay, Angat, Bulacan. Cost one million four hundred ninety-five thousand one hundred forty-eight point eight seven. Fund source General Fund Supplemental Budget Number one, Local Government Unit, Angat. Ang contractor ay One Mavic Builders and Development Corporation. So, sinimula nung May seventeen, twenty twenty-four, natapos ng June twenty twenty-four. Hindi ko alam kung May talaga yung record ko <laughs> dito. Pero nakalagay kasi dito May. So, natapos ng June. Pero i-check ko yung video ko dito kung kailan yun. Nagkailan ko video yun. So, tara, may mga dumadaan na rin. Kaya lang kasi ang daan dito ay hindi ganun kaganda. So ayan, makikita nyo naman. Rough road. Pero napakalapit na ito. Ang labas nyo kasi dito ay sa Norzagaray na. Hindi na kayo dadaan sa proper ng Angat.
Ah, grabe naman. Oh, kapraso lang naman yung rough road. Pagdating dito eh sementado ulit. So sana mas marami sementado kaysa sa rough road. Ang labas natin dito ay sa Matictic Bridge na. Kung familiar kayo dun sa tulay na yun, yung mahabang tulay dun sa Norzagaray. Doon ang labas natin dito. So, kumaliwa tayo dun sa kanto, no? Ah, sundan nyo lang to. Teka lang, para hindi kayo maligaw. Kasi kumaliwa ako dun. Hindi ko napakita yun, yung kanto na yun. Kumaliwa tayo dun. So meron naman dyan, pagkapasok nyo dun sa, di ba, tulay, dire-diretso lang, tapos may pakaliwa, eto na yun. Sundan nyo lang to, ang daming okra. Maganda naman pala yung kalsada. Hanggang dito ha. <laughs> Hindi natin alam kung hanggang garahe, eh, ganito, sementado. Bago ako sa daan na to. Feeling ko ang ganda eh. Ang ganda, ang gandang paliparan ng drone. <laughs>
Well, maybe it was fate when you walked in the door. I could have sworn I've seen your face before. So glad that you said hi, 'cause I was way too shy. What would have happened if you just had passed me by the night? We keep on drinking, keep on wishing for someone out there to hold. All those little moments, the bus you didn't catch, me looking over your shoulder just at the right time. Those little moments all led me to you. Only God knew about all those little moments. Well, maybe it was fate or a part of his plan. Giving me you was like giving me another chance. Thank God that you said hi, 'cause I was way too shy. What would have happened if you just had passed me by the night? We keep on drinking, keep on wishing for someone out there to love. All those little moments, the bus you didn't Catch me looking over my shoulder just at the right time. Those little moments all led me to you. Only God knew about all, all those little moments. We keep on drinking, we keep on wishing, we keep on drinking, we keep on wishing, we keep on drinking, we keep on wishing, we keep on drinking, we keep on wishing. All those little moments, the bus you didn't catch, me looking over my shoulder just at the right time. Those little moments all led me to you. Only God knew about all those little moments. All those little moments.
Maganda naman pala yung kalsada. Nakita natin sa drone shot. Mukhang hanggang sa Angat eh sementado siya. Wow! Chu chu chu! So yun oh, sundan nyo lang to mga idol. Sa mga hindi pa marunong gumamit ng Google Maps o Waze. At sa mga marunong naman na tapos idinadaan sa main road, kasi usually kasi pagka gumamit ka ng Google Maps o Waze eh automatic ang daan mo main road. So bihira kang mapupunta sa mga ganitong lugar na walang traffic. So ang ating dinadaanan ay kabukiran at sementadong kabukiran. Puro kangkong, daming kangkong, talbos ng kamote, mais. Mas maganda tong alternatibong ruta kumpara mo sa dadaan ka dun sa kabayanan ng Angat. Kasi minsan matraffic din dyan sa lugar na yan. Medyo maliit din kasi yung lugar na yun eh. Parang dito rin sa lalabasan natin sa Garay. Kaya lang dito ang labas natin ay mismo sa Norzagaray na.
Bawal ang maingay na tambutso. Oo, sana sa lahat ng barangay bawal yung maingay na tambutso. Yung ano, yung masakit sa tenga. <laughs> Big bike okay lang, hindi naman ganun kasakit sa tenga yung big bike eh. Yung iba lang kasi, di ba? <laughs> Ano siya eh, parang subdivision. Ang gaganda ng bahay, ang lalaki. <laughs> Ayan o. Oh, di ba? Pansinin niyo yung lalaki. Ang gaganda. Sitio Palali, Pinagtulayan, Matiktik. Eto, meron naman signage mga idol. Kaliwa doon. Tapos pagdating natin dito, eh meron ulit project. Ano tong project na to? Construction of Multi-Purpose Building, Barangay Lawag, Laog, Angat, Bulacan. nineteen million. Wow! Multi-purpose Building, Barangay Laog. So ang ating dinadaanan mga idol ay kabukiran. At nasa Google Maps po ito, kaya lang hindi siya ano uh, sinasuggest lagi ni Google Maps. Kasi ang ibibigay sa'yo lagi ni Google Maps ay yung main road. So ito ay malabong ibigay sa'yo ni Google Maps unless dito ka manggagaling. Happy tong it's <laughs> balato sa mananalo. <laughs> Oy, anong nangyari dito? Giba. Allah, what happened? Allah, nawasak ang ilog. Oh, nawasak ang dike. Sobrang lakas ng agos ng tubig yan. Grabe. Bakit may harang? Single, limang piso. May bayad pala rito mga idol. Tricycle, sampu. Thank you. Medyo scary dito mga lods. Kasi tingnan nyo, diba? Nagiba. So yun lang, may bayad na limang piso sa single, ah, tricycle sampu nakalagay. So parang hindi ubra yung four wheels, pero mukhang ubra din. <laughs> Ang gulo ah. <laughs> Hindi, okay naman. Mukha naman siyang kain daan ng four wheels eh. Kaya lang pagdating dito pala, hindi na pala. Parang makipot na rito. Miski tricycle, hindi yata kakayanin. Isus, grabe. Nakatakot naman ito madudong.
Loh. Oh, oh. Grabe yung daanan, boy. Malala. So hindi pwedeng sidecar dito, talaga single lang. Tapos pag nagkamali ka rito, naku po, alam na kung saan ka pupulutin. Nakakailang. <laughs> Mahirap dumaan dito pag gabi. Grabe. Malala. Nagiba yung dike. Tapos ang isa pang mahirap dito, walang barrier kaliwa't kanan. Talaga ba? Nakakailang to, idol. Oh my God! Pero napakaraming nagsuswimming sa ilog. Ayan oh. Kita nyo naman, kaya lang ayaw kong tumingin dahil nakakailang. <laughs> Walang iya. May daan ba rito? Ako po, dead end pala to. Ay mali. Ay grabe naman pala to. Nawasak. Naku, delikado to pag gabi. Tapos hindi kabisado yung daan. Alam mo yon, yung tatakbo ka na napakabilis tapos pagdating doon sa dulo wala na. Napakadelikado niyan mga lodis. Akala ko dito yung daan. I'm sorry. Malamang kakaliwa tayo doon sa kanto. Grabe. Delikado to pag hindi kabisado yung daanan. First time din kasi natin na madadaan dito. So hindi na ako nag Google Maps kasi gilid lang naman to ng ilog. Ah, binabaybay ko kaso mali na pala yung pinuntahan natin. <laughs> So konting ingat mga idol kasi dead end pala yun, walang daanan doon. At dapat sana dito sa lugar na to hinaharangan na nila to dahil napakadelikado po nun. Isipin mo, mula dito may barrier tapos nagpatakbo ka doon, napakabilis. Pagdating mo wala nang kalsada. Sheesh. Goodbye Earth. So ganito po kalala ang sitwasyon dito. Hindi ko alam kung anong bagyo tumama dito at nasira tong dike na to.
Teka lang, saan ang daan? Boss, pag-aray? Dito rin. Ay, thank you. At dito ay carry naman. Carry to, carry. So ulitin ko po ha, first time ko rin pong dumaan dito kaya hindi ko rin kabisado. Pero tuturo ko pa rin sa inyo maski hindi ko kabisado. <laughs> Tanong-tanong na lang tayo. So sa mga kapanood po na ito, eh, ito po yung sitwasyon ng ating daan. Maputik. Partida na po, hindi pa umulan to. O umulan kamakailan lang. Pero kung sa kaya, kaya to. Mabuti mayroon pang ibang daanan dito. Kasi yung tulay yung nakita nyo, nakita natin. Talagang as in total. Totally wasak, putol. So, hindi ko na diniretso kasi ay ilang ako. <laughs> Ito lang, ay ilang ako. Yung dumalan tayo kanina sa gilid na walang barrier eh. Napakaliit na daanan eh, ilang ako eh. Kaya ang bagal kong tumawid eh. <laughs> So sa nakikita nyo po, eh nasa sa inyo na kung gusto nyo daanan to o doon na kayo sa main road, national road sa Angat. Pero siguro kung gawa yung kalsada ron, yung sa dike, eh mabilis lang siguro. Kasi tansya ko yun yung talagang daanan. So dito eh nag-alternate na lang. Alternatibo rin. At least may daanan. Although putol-putol yung rough road, pero mahaba-haba rin po. Pansin nyo naman sa video natin. Pero at least nakita nyo yung dadaanan. Eh nasa sa inyo na yan kung gusto nyo pa rin dumaan dito. Yung bato dito eh, ano, mga solid, mga marmol. Galing to sa bundok na yung mga pinagbababakbak yung kinukuha ng mga panambak, ganon. Mga solid eh. Titigas eh. Yung mga yanig ako. Daga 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 daga. Aray, aray, aray. Pasabak tayo sa trail ah. <laughs> Trail ba to? <laughs> Trail na rin to kasi sobrang lubak eh. <laughs> Mahirap pala mag-trail. Kasi dito pa lang, grabing tagtag, nakakapagod. Ang sakit sa puwet, ang sakit sa katawan. <laughs> Tapos binabala ko pang mag-trail bike. <laughs> Pag-isipan mabuti. Eh ito pa lang, grabe sakit sa katawan, no? Hayo, hayo. Putol-putol eh. Mukhang hindi to alternate route, mga idol. <laughs> Backdoor to. Backdoor ng Norzagaray at saka Doña Remedios Trinidad. <laughs> Kasi sa kalsada na to, hindi to alternate route. <laughs> <laughs> Grabe. Grabe, ang lalaki ng bato. Hindi siya sobrang lalaki pero solid, napakatitigas. <laughs> Plus patigas din yung gulong ko. Kaya lumalagabog ako. Boss, pamatiktik. Matiktik. Pamatiktik. Ito. Okay, thank you. At meron pa rin ditong, ano naman to? F three sixteen Construction Corporation. Construction of Pinagtulayan. twenty-eight million? Million, million. Ay, ito yung ano. Baka idudugtong siguro dito yung labas nun. Yung sa gilid ng ano. Yung kanina yung dinaanan natin na walang daan. So malamang ito yun. Giba-giba naman talaga oh. twenty-eight million. Tingin ko nga ito yung mga idol. Eto nga, kasi doon tayo galing sa kabila. So umikot lang tayo. So ito yung tulay. Ayun oh, doon tayo nanggaling kanina. Banda ron yun. Yung wasak-wasak na yun. Ayun, doon tayo nanggaling sa wasak-wasak na yun. Pero ang layo na inikot natin doon sa looban. Kaya lang wala, wala ka naman magawa dyan eh. Alangan naman dumiretso ka dyan. Hindi naman kaya dumiretso dyan. Siguro yung mga professional na ano, enduro bikers, no, kaya yan. Malalakas loob. Kaya ito pala yun. So siguro kung di ako nagkakamali, yung tulay na yun, yun na yung Matictic Bridge. So palabas na tayo, Matictic Bridge. May daan pa ba dyan? May daanan pa dyan? Papunta ng tulay, patawid ng tulay pa ganun?
Baka wala na po, may ginagawa ron. Dito na lang.
Ah, dito daanan. Okay, thank you. What's up? <laughs> Shout out, shout out. Pangalan mo? Edo. Ikaw. Ikaw. Ha? Ayaw mo, nahiya ka. <laughs> Nahiya ka na. Thank you, thank you. Pwede rin kayo dito mga idol, kaya lang, nasa inyo na yan. Nakita nyo naman yung daanan. So eto ay talagang para sa akin hindi ano, hindi alternatibo. Para sa akin to ay backdoor. <laughs> Mas maganda pa rin sa main road kasi dito ay sira-sira yung kalsada. Mas lalo to pag maulan. Eto siya, yung pinagtanungan natin kanina. Medyo nahuli lang. Ewan ko kung ano yung ginawa niya sa motor niya. Grabe, tagtag. Ito pala yun. Napanood ko na tong lugar na to eh, kay Onin the Explorer eh. Ba't di mo sinabi, Onin, ganito yung daanan? <laughs> Mangya ka. <laughs> Naniisip pa eh, no? <laughs> Shout out Onin the Explorer, idol. <laughs> So ito na po yung tulay. Nasa ilalim tayo. At ikot tayo papunta doon sa ibabaw.
Grabe, hindi ko na-expect yun. Ganun yung daanan. <laughs> Thank you. Thank you. At palabas na tayo ng Matictic Bridge. Oo. Siguro itong Matictic ay barangay Matictic din. At ito na po yun. Ito na yung backdoor ng Doña Remedios Trinidad at Norzagaray, Bulacan. Ito na po yung tulay. At pagtawid natin dyan ay bayan na ng Norzagaray. So malamang ay familiar na kayo sa lugar na to. At kasunod nito ay dito ko na rin tapusin ang video. At maraming maraming salamat po sa pagtutok. At kung nagustuhan niyo ang video na to, pa-like, share, and subscribe na lang po sa channel. And then, magkita-kita po ulit tayo next video. Maraming maraming salamat po.